Nananatiling tahimik ang Kapuso actor na si Archie Alemania kaugnay sa kasong acts of lasciviousness na isinampa laban sa kanya ni Rita Daniela. Sa kabila ng mga isyong ito, hindi pa rin nagbigay ng anumang pahayag ang asawa ni Archie, ang komedyante na si Gee Canlas, patungkol sa mga alegasyon ng pambabastos at pangmamanyak na ipinupukol kay Archie. Habang wala pang opinyon na inilalabas si Archie tungkol sa mga akusasyon mula sa kanyang co-star sa Kapuso series na Widow's War, marami sa mga netizens ang hindi nag-atubiling ipahayag ang kanilang saloobin laban sa kanya sa social media. Ang mga komento at reaksyon mula sa publiko ay tila nagpalala sa sitwasyon, na nagiging dahilan upang mas lalo pang mapansin ang usaping ito. Sa isang Instagram post ni Archie, makikita ang mga litrato mula sa pa-Thanksgiving party na inorganisa ni Bea Alonzo sa kanyang tahanan noong ikasyam ng Setyembre. Sa mga larawang ito, nagkaroon ng masayang okasyon kasama ang mga kaibigan at kasamahan sa industriya. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang mga usapin hinggil sa kanyang kontrobersyal na kaso ay nananatiling nakabitin sa hangin, na tila umaabot hanggang sa mga personal na okasyon tulad nito. Dahil sa mga pangyayaring ito, ang mga tagahanga at netizens ay nahahati sa kanilang mga opinyon. Mayroong mga nagtatanggol kay Archie, sinasabing wala pang sapat na ebidensya upang magbigay ng hatol, habang ang iba naman ay hindi natatakot na ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa kanyang mga aksyon. Ang kanyang tahimik na pagtugon sa mga akusasyon ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon, at ang iba ay nagtataka kung kailan siya magiging bukas sa pagtalakay sa issue. Sa kasalukuyan, mahirap tukuyin kung ano ang magiging susunod na hakbang ni Archie sa kanyang sitwasyon. Ang kanyang desisyon na manahimik ay maaaring dahil sa mga legal na dahilan o sa pagpili na huwag na lamang makialam sa usaping puno ng kontrobersya. Ang kanyang pananaw sa mga pangyayaring ito ay nananatiling hindi malinaw, na nag-iiwan sa publiko sa paghihintay para sa kanyang opisyal na pahayag. Sa isang industriya na puno ng mata ng publiko, ang mga ganitong isyu ay nagiging mabilis na usapan at maaaring makaapekto sa reputasyon ng isang artista. Kung sakaling magdesisyon si Archie na magsalita sa hinaharap, tiyak na maraming tao ang nakatutok sa kanyang bawat salin at reaksyon. Habang ang mga kaganapang ito ay patuloy na umaabot sa mga social media, ang kanyang mga taga-suporta at kritiko ay nag-aabang kung anong hakbang ang susunod na gagawin ni Archie sa kanyang karera at personal na buhay. Ang mga ganitong pangyayari ay nagsisilbing paalala sa lahat ng artista na maging maingat sa kanilang mga aksyon, dahil ang anumang maling hakbang ay maaaring magdulot ng mas malawak na implikasyon sa kanilang karera.
Ang hinaharap ni Archie Alemania ay nananatiling hindi tiyak habang ang mga alegasyon laban sa kanya ay patuloy na umaaligid, ngunit ang kanyang mga tagahanga ay umaasa pa rin na sa kabila ng lahat ng ito, ang kanyang talento at dedikasyon sa kanyang sining ay hindi mababawasan.